<clears throat> Hi everyone! So, our topic, topic natin ngayon is paano ako nakapunta dito sa Australia. Nakapunta ako dito sa Australia dahil sa may sponsor ako. So, kayo, kung mayroon kayong sponsor, relatives, boyfriend, girlfriend, whatever dyan, pwede kayo mag-file ng, oh, depende sa inyo, mag-tourist visa or sa, <clears throat> depende. Kasi yun sa akin, tourist visa ako. So, ang ginawa ko is, naghahanap kami ng agent. Yes, naghahanap kami. Meron akong agent, kaya ako nakapunta dito. Tapos, sila na yun nag-process ng mga documents ko. So, kung mayroon, ang gagawin nyo na lang is maghahanap kayo ng agent. So, kung may alam kayo na agent, kung wala, pwede kayong mag-comment dito sa video ko at ibibigay ko yung agent para makatulong din naman ako sa inyo kung paano. Tsaka, kung pwede rin kayo mag-DIY, pero di ko alam sa DIY ha. Kasi mostly, mabilis kasi ang process ng agent. Kasi pag, for example, one month ka nag-process niyan, automatic next month meron ka ng mag biometric ka na, ganun. Tapos, yun na yun. After sa biometric, waiting ka na sa approval ng visa. So, depende guys ha, kung anong visa ang kukunin nyo. Tourist visa, partner visa, fiancé visa. Kung mayroon kayong partner dito sa Australia. So, mag-ask na lang kayo sa agent kung ano ang bagay sa inyo. Okay? Para saan ang mabilis, depende sa inyo guys. Kasi kayo din naman ang magbabayad, kayo naman magbigay ng mga requirements, kung alin ang mabilis, yun na yun. Okay? So, sana itong video na to is makakatulong sa mga first time na kagaya ko dati na hindi alam kung paano gagawin para pumunta dito sa Australia. Okay, bye!